Hello! Good morning mga kachaps! Nandito na naman ako. Nako, good morning sa inyo. Alam niyo ba, kaya ako chichika ngayon kasi yung mga friends ko na naging, yung dati kong mga fans na ngayon naging barkada ko na. Sabi nila sa akin, super sakit na sakit sila kasi hindi ko naman din alam na nung nag-guest pala ako sa Showtime, nabash ako. Parang sa akin, ako naman tuwan-tuwa pa nga ako kasi nakapag guest ako sa Showtime. Yung pala, nabash ako. Ako naman parang ang dating sa akin, ha? Kasi hindi naman po talaga ako nagbabasa na. So yung mga basher ko, walang effect kasi nga hindi naman ako nagbabasa. So sabi nila, siguro dapat magsalita ka na kasi ang tagal-tagal na, mga after 9 years ba or magte 10 years na na lumipat ako sa GMA. Pero yun pong mga fans ko naman dati na alam nila na nag-start po talaga ako sa GMA, sa Kapuso, mga 1990s yun. Then year 2000 na lumipat po ako sa ABS. And then after 9 years nga po, after 14 years, lumipat ulit po ako sa GMA. So ngayon ko ba lang po sasabihin o yung pong hindi mga nakakaalam na kaya ako binabash kasi wala daw po akong loyalty. Hindi po totoo yan. Kasi po, kaya wala na po ako sa ABS dati. Kasi po, hindi ako ni-renew. Last na po yun ang kontrata ko. Hindi na po nila ako binigyan ng renewal. So, hindi po talaga ako umalis. Kumbaga, nung time na nga po na yun, parang nangarag ako kasi parang feeling ko, naku Lord, paano na kami ng pamilya ko? Wala kaming trabaho, wala akong trabaho nun. Eh ako pa naman yung breadwinner at saka kasi yung nanay ko nun buhay pa. So talagang tulalay Sa Ayala pa kami nakatira nun eh. Tulala ako kasi parang feeling ko, Lord, paano na kami? Diyos ko, kumakain pa ako nun ng tinapay tsaka kape. Yun lang yung kinakain ko tuwing umaga, tapos nakatulala ako na ganyan. Until God is so good talaga. Nung panahon na wala na nga ako sa ABS dahil hindi ako ni-renew. Pumunta yung kapitbahay namin sa amin. Tinitingnan yung bahay namin sa Ayala. Kaya ako po nabenta yung bahay namin sa Ayala kasi parang, ay, yun yung paraan ni Lord na, o eto, kahit wala kang trabaho, ayan, may pera kayo ng pamilya nyo kasi nabenta ko po yung bahay namin sa Ayala.
So, yun yun. So, kaya dun po sa mga bashers ko, alam niyo po, ang Scorpio ako eh. So, innate po sa amin or nasa ano talaga namin yung pagiging loyal. So, hindi po talaga ako umalis. Kaya, mag-sorry kayo sa akin. <laughs> Kaya mga basher, mag-sorry kayo sa akin. Kasi mali-mali kayo ng mga paratang sa akin. Check! <laughs> Anyway, yun po. And balita ko nga, eh, ang Showtime ay lilipat yata sa GMA. So kung totoo po yun, Showtime, welcome sa Kapuso! Yay! So, yun. Kaya next time, bago kayo mag-bash, kailangan tingnan nyo muna yung mga bagay-bagay. Alamin nyo, kasi yung mga trabaho namin, pinaghirapan namin ng ilang taon, dekada, tapos kayo, isang araw lang, sisirain nyo. Si bash kayo ng bash. Hmm? Check! Okay. Yun lang. Bye.